Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan at ang atin hong uh, programa ay uh, napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay pwede ring mapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Nawa po mga kapatid ay nasa mabuti at maayos na kalagayan ang bawat isa. At syempre bago ho tayo magtuloy-tuloy, tayo po ay bumabati sa lahat ng mga listeners nating nakikinig din gamit po ang A M stations. Yan po ay mula Luzon, Visayas at Mindanao. At maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga kapartner sa ating ministry na tinitiyak na ang ating programa ay inyo pong mapakinggan. Pag-usapan po natin ang transformation, pagbabago. Mahalagang maunawaan na kung tayo po ay merong ugnayan sa ating Panginoon, ang pagbabago po ay talagang magaganap sa ating buhay. Una, pinapakita sa atin sa Bible na kaya po tayo naligtas ay hindi dahil nagpakabait tayo at naawa ang Diyos sa atin o kaya nagpakabait tayo at naabot natin ang pamantayan ng Diyos. Hindi po ganoon. Ang sinasabi ng Biblia sa atin, Romans chapter five verse six, verse eight, verse ten, napakagandang hanay ng mga talata po ito dahil pinapaliwanag sa atin ang katotohanan na nung tayo po ay mahihina pa, nung tayo po ay makasalanan pa, nung tayo po ay kaaway pa ng Diyos, doon po tayo minahal at pinadala si Jesus para siyang maging sapat na kabayaran para sa ating mga kasalanan. Kaya naway ma-realize po natin na yung transformation, hindi po yan ang magre-resulta sa kaligtasan. Kabaliktaran pa nga, ang totoo, yung kaligtasan ay magre-resulta sa transformation. Ulitin natin ha, yung pagbabago hindi po magre-resulta sa kaligtasan, Pero yung kaligtasan o yung kaugnayan kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ay dapat magresulta sa transformation. Uh, kasi nga po, kung ating mamarapating balikan ng ilang mga mahalagang talata, nagpapaalala sa atin na tayo po ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya sa supisyente o sapat na alay ni Kristo para sa ating mga kasalanan. Ito po ay hindi natin gawa, ito po ay bigay ng Diyos sa atin dahil siya po ay mapagbiyaya. Now, interestingly, yung word po na religion, ang uh, pinanggalingan po niyan sa Latin ay religare, na ang ibig sabihin po is to reconnect with God. Na ang basic idea ng isang relihiyon ay muling maugnay sa Diyos. Kaya po yung mga relihiyon na yan may mga tinuturo, ano ang gagawin, paano mamuhay, at uh, iba't ibang mga doktrina. Of course, kanya-kanya ho ng perspektibo yan, pero lahat po ng mga doktrinang iyan ay nakabase sa kanilang mga uh, teachings. Ano po, ito man ay kung saan nila kinuha. Pero ang idea po, tayo ay nahiwalay sa Diyos. Ngayon, ang kagandahan ng tinuturo ng Biblia, hindi po ang tao ang gumawa ng paraan para abutin ng Diyos. Kabaliktaran pa nga, ang Diyos po ay pag-ibig. Sabi nga sa John three sixteen, "For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life." So mapapansin niyo po yung uh, reconnection with God is possible, hindi po dahil tayo ay nakagagawa ng sapat para abutin ng Diyos, hindi po. Ito po ay posible dahil ang Diyos po ay pag-ibig at siya po ang nagpakita ng kanyang inisyatibo para ipadala ang kanyang anak upang maging tagapagligtas po natin. Kaya sa pamamagitan ni Jesus, tayo po ay pwedeng magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito nga po ay binagyang diin sa Ephesians chapter two, verse eight to verse ten. Alam niyo, mahalagang tinatalakay ito kasi ito pong usapin ng uh, kaligtasan at gawa. No? Kadalasan eh, hindi malaman kung paano ba ito, ano ba yung ugnayan ng dalawa. Nagsasabi ang iba na uh, gawa muna para maligtas, may nagsasabi gawa, pananampalataya, kaligtasan, pero ang tinuturo sa atin ng Bible, tayo po'y manampalataya kay Jesus at tayo po'y maliligtas at yung kaligtasan na iyon ay magdudulot din ng pagbabago. Basahin ko po ang Ephesians chapter two verse eight to verse ten.
Ito po ay galing sa New Living Translation. God saved you by His grace when you believed. And you cannot take credit for this. It is a gift from God. Salvation is not a reward for the good things we have done. So none of us can boast about it. For we are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus so we can do the good things He planned for us long ago. O, tingnan natin ha, himay-himay natin. Verse eight, sinasabi po rito, tayo po ay uh, naligtas dahil po sa kagandahang loob ng Diyos. Hindi po sa kagandahang loob natin. Hindi daw ho natin to pwedeng angkinin. Ibig sabihin eh, we cannot take credit for this. It is a gift. So yung palang word na biyaya at saka yung sinabing kaloob, ito po ay dalawang mga salita na nagpapakita hindi sa ating pagsisikap, hindi sa ating pamamaraan, kundi sa kagandahang loob ng Diyos, kaya po tayo merong kaligtasan. Kaya po yung grace, pag inyong tiningnan ang kahulugan nito, ang ibig sabihin niyan is unmerited favor. Hindi po natin pinagsikapan, ito po ay pinagkaloob sa atin. Yung konsepto ng gift, siguro naman itong uh, pag pinag-usapan ang gift, eh, pamilyar po tayo rito, ano? Dahil pag sinabi ho nating gift o kaloob, ito ho ay binigay. Hindi po yan salary o sahod na deserve mo dahil pinagsikapan mo. It is a gift. It is given to you. And then, para bang uh, hindi pa sapat na sabihin iyon. Pagdating sa verse nine, very straightforward na sinasabi, salvation is not a reward for the good things we have done. So none of us can boast about it. Yung kaligtasan po ay hindi po ito gantimpala sa ating mga pagsusumikap, kaya wala ho tayong pwedeng ipagyabang. Ito po ay biyaya ng Panginoon, ito po ay kanyang uh, binigay sa atin. Kaya nga pagdating sa verse ten, He has created us anew in Christ Jesus so we can do the good things He planned for us long ago. Dito papasok ngayon yung pagbabago. Now, mahalagang maunawaan na pag tinanggap natin si Jesus, tayo po ay pinatawad sa pagkakasala, pinalaya sa kasalanan. Nanahan din po sa atin ang banal na Espiritu. So mapapansin nyo yung God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yung tatlong persona ng Diyos ay kumikilos lahat sa ating buhay. Jesus is our Savior. The Holy Spirit indwells us. At ang sabi sa Galatians five, twenty-two and twenty-three, um, But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, and self-control. Ito po ay bunga ng banal na Espiritu. And then of course, pag tiningnan po natin sa John fifteen, sinasabi po roon, My Father is the gardener. He prunes us so that we will become even more fruitful. Tayo po ay nililinisan upang lalong maging mabunga. Kaya mapapansin niyo po, hindi tayo pwedeng magdahilan na hindi tayo mababago, na walang pagbabago. Bakit? Kasi po, basically, yung konsepto ng uh, pagkakakilala natin sa Panginoon gives us that ability to transform, to change. Kaya nga, hindi ba doon sa Philippians chapter two verse uh, thirteen, ang sabi ron, God is working in you, giving you the desire to obey and the power to do what pleases Him. Dalawang bagay na dati hindi natin taglay. Yung kagustuhan uh, ng mga bagay na mahalaga sa ating Panginoon at yung kakayahan na gawin yung mga bagay na ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya kung inyo pong papansinin, mga kapatid, dati ayaw naman natin eh. Kaya nga minsan pagka meron akong mga kausap na mga uh, dati hong magugulo ang buhay at ngayon nakakilala sa Panginoon, minsan sang-ayon na rin sa kanilang sinasabi at patotoo. Sabi nila, Pastor, hindi namin maintindihan, ni hindi namin inimagine na darating ang time na kami ay magpapahalaga sa salita ng Diyos. Ilan na po yung aking kilala na sila mismo ay uh, taga-usig, taga-gulo ng mga gawain ng Panginoon, but eventually they come to know the Lord at sila naman po ang ginagamit ng Panginoon ngayon. Kaya mapapansin mo, mga kapatid, paano nangyari yon? Yung dating ayaw mo, yung dating hindi mo gusto, yung dating wala sa hilig mo, tapos ngayon nakakilala ka sa Panginoon, gusto mo ang mga bagay na ito. Ginagawa mo ang kanyang kalooban because the Bible tells us God Himself is working in you, giving you the desire to obey and the power to do what pleases Him. Now, mahalagang maunawaan po na yung transformation na yon ay sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Alam nyo, dito sa Aklat ng Efeso, sa chapter four, ano po, sinabi sa atin dito, uh, verse one, ano, ito kasi yung part ng uh, Efeso na kung tawagin po natin ay practical, ano, merong transition from doctrinal or what Christ has done for us to practical, uh, ibig sabihin what we need to do for Christ. Hindi po para bayaran ang kanyang ginawa, kundi upang tumugon sa kanyang kagandahang loob.
Ang sabi ni Paul, "Therefore I, a prisoner for serving the Lord, beg you to lead a life worthy of your calling, for you have been called by God." Now, dalawang salita po ang mahalagang bigyang diin sa puntong ito. Yung unang salita ay salvation or kaligtasan. Ang kaligtasan po ay dahil lamang sa supisyenteng alay ni Kristo para sa ating kasalanan. So we get saved because of what Jesus has done. Yan po ay isang desisyon, isang uh, uh, akto sa ating buhay. In other words, uh, hindi po yan process. You are saved when you receive Jesus Christ as Lord and Savior. Now, bakit po mahalagang banggitin ito? Dahil walang pwede magsabi, "Oy, mas ligtas ako sa'yo kumpara sa iba." O kaya, mas ligtas si ganito kumpara sa atin. Pare-parehas tayo dyan. Pagdating sa sanctification, God gives us the desire to obey, pero tayo po ay tutugon sa desire na yon. He gives us the ability to do what pleases Him, but we also respond to God para gawin kung ano po ang nararapat. So, in other words, pagdating sa sanctification, it is a process. Tayo po ay pinababanal at ang tawag po sa proseso na yon ay uh, sanctification. Ngayon, isipin ninyo, paano naman tayo tinanggap eh hindi pa nga tayo banal? Well, ang bottom line po, Jesus Christ paid the price. So, ang nangyari po doon, yung parusa sa ating kasalanan ay kanyang inako at yung katuwiran niya ay binigay sa atin. Kaya nga, makakalapit tayo sa ating Panginoon. Pero sa practical na buhay natin, alam natin na works in progress tayo. Ngayon, dito po sa Ephesians four and then going to chapter five, si Apostle Paul, he talked about the different relationships. Binanggit niya ang husband and wife relationship, binanggit niya po ang uh, parent and child relationship, binanggit niya po ang relationship ng uh, master and slave, uh, believer with non-believers, um, believers with fellow believers. So ano pong ibig sabihin? Ang ibig sabihin, mga kapatid, yung mga relasyong binabanggit, dapat nababago ito as we mature in the faith. Hindi pwede na mananampalataya ka, pero hindi nagkakaroon ng pagbabago sa mga aspetong ito. Sabi nga, lead a life worthy of your calling. Yung atin hong uh, kaligtasan ay hindi pang linggo lang. Yung kabanalang ibinigay sa atin ay hindi po pang simbahan lang. Yan po ay pang everyday life. Kaya nga ho, kung talagang uh, magpapasakop tayo sa Panginoon, Pag ang isang husband ay naging mananampalataya, habang siya po ay natatransform, he becomes a better husband. The same is true with the wife, the same is true with the parents, with the children, the same is true uh, with an employee, with a Christian employer. So in other words, yung transformation na yon talagang sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi ho yan yung parang may dualismo na uh, ah, iba yung trabaho, iba yung pangsimbahan. Hindi po. Saklaw lahat. Isa pa, magandang tingnan sa iba't ibang dimensions ng buhay natin. Napag-aralan po natin yung ating uh, emotional maturity, sapagkat yung spiritual maturity ay dapat magdulot po ng emotional maturity din, di ho ba? Kaya nga yung bunga ng Espiritu, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, self-control. So, ibig sabihin, nagkakaroon po tayo ng maturity sa ating emosyon as we mature in our faith. Napag-usapan din natin ang tungkol po sa pisikal. Pagka ikaw ay naging mananampalataya, you have to be a good steward of your physical body. Bakit po? Sabi nga eh, your body is a tool. Use it for whatever glorifies the Lord. Ibig sabihin po, hindi ito gagamitin para sa layaw natin, sa bisyo natin, sa gusto natin. Ang malaking katanungan po ay, Panginoon, paano niyo po gustong gamitin ang katawang ito para sa iyong kapurihan? And Romans chapter twelve verse one is very straightforward and clear. At ang sabi ron, offer your bodies as a living sacrifice. Sa ibang salin, ang sabi ron, this is your acceptable worship. Mahalaga pong bigyang diin yung salitang acceptable. No? Kasi ang ibig sabihin po niyan, meron po tayong mga pagsamba na sa tingin natin, okay. Pero ang tunay na makapagsasabi kung ang ating alay o pagsunod ay acceptable ay walang iba kundi ang Panginoon. Kaya nga, kung papansinin niyo po, no, pag binalik-tanawan niyo yung konsepto ng uh, uh, pag-aalay sa Old Testament, very, very precise. Anong iaalay, saan, paano, kailan, sino mag-aalay? Lahat po yan specified. Bakit? Dahil ang pagsamba po is knowing God's terms and complying to those terms. Now, isa pang area na kailangan po ng pagbabago, definitely, is our spiritual health. Ano, sadly, paminsan po, nakakilala sa Panginoon, pero ang problema, para bang uh, walang pagbabago kasi yung dating pamumuhay, yun pa rin ang nakikita. Yung dating priorities, yung dating life structure, ganun pa rin. If you remember, si Jesus po ay sinundan ng uh, huge crowd, sabi po sa Gospel of uh, Luke. And then Jesus turned around to them and said, if anyone wants to be my disciple, and then he stipulated, ano yung mga kailangan gawin? You must love me more. Na ang ibig sabihin po nito, baguhin natin yung ating life structure na ang Panginoon po ang pangunahin. Nangangahulugan, mga kapatid, pag hindi natin ginawang pangunahin ng Panginoon, we will always struggle with obedience. Totoo yan. Kaya paminsan mapapansin mo, bakit nga ba ang hirap-hirap sumunod? Eh kung matagal ka ng mananampalataya at talagang may effort kang sumunod, ako po ay naniniwala na habang tumatagal, unti-unti nating naaalis yung pong mga balakid sa pagsunod. Kagaya po ng sinabi sa Hebrews chapter twelve, di ho ba? Let us remove uh, whatever hindrances and sin uh, that hinders. So, so in other words, as we remove these things, dapat po yung pagsunod padali ng padali kasi naalis natin yung mga balakid. Pero ang katanungan po ay bakit paminsan hindi ganoon? Kasi nga, ang nangyayari po, napapasok tayo sa mga transaksyon, relasyon, commitments that make it difficult for us to obey. Paminsan po may mga competing priorities. Sometimes may mga complications created by relationships that are not pleasing to the Lord. Anong ibig sabihin? Paminsan po, alam natin yung gagawin, kaso lang ang dami nating iba pang gagawin. You remember the parable of the sower, yung nahulog sa matinik? Ano po nangyari doon? Ang sabi ng talata sa atin, yan po ay katulad ng mga tao na sa dami ng kaabalahan, sa dami ng gustong gawin, sa paghahangad na yumaman, nawala na po ng pagkakataong gawin ang nararapat. So yan ang makikita nating struggle. What else? Yung pong complications. Minsan, alam mo yung gagawin, gusto mong gawin, kaya lang, ang dami mong sinasaalang-alang, hindi ka makausad. So, one simple way to check uh, if your life is complicated is this. Kung hindi mo magawa yung dapat mong gawin, at kung hindi mo matanggihan yung dapat mong tanggihan, well, kapatid, ang buhay mo is complicated.
Yun po yun. Kaya nga napaka-importante na makita po natin na dapat inaalis natin yung complication na habang tumatagal, lalong naaalis ang complication. Habang tumatagal, yung mga kompetensya sa ating commitment ay naaalis. So to do that, let us remember several things. Number one, we must love Jesus supremely. Ang hinihingi ng Panginoon ay hindi lang mahalin siya, mahalin siya ng higit. Ibig sabihin po, you structure your life in such a way na pag sinabi ng Panginoong go, you can go. When God says do this, you do it. When God says no, you don't do it. Structured for obedience. Number two, I must meet Him daily. Ang ibig sabihin po nito, nurture your relationship with God. Alam nyo, ang, ang struggle natin sa mundong ito, every day, yung ating sinful nature, napi-feed po ito ng mundo eh. What we see, what we hear, what we experience dito sa mundo, lahat yan nagpi-feed sa sinful nature natin. Kaya minsan umaabot tayo sa point na mahina tayo spiritually, pero ang lakas-lakas po ng ating sinful nature. And the reason for that ay dahil po sa katotohanan na the sinful nature finds ways to feed itself through this world. So yung ating regular time with God, we recalibrate our moral standards. We reconnect, making sure that we are nourished uh, spiritually, we are sensitive to God. And then what else? I must study and do His Word. So, yung pag-aaral, pagsunod, o yung aplikasyon ng salita ng Diyos, napakahalaga po nito. Uh, hindi ho natin binabasa ang salita ng Diyos just for the sake of knowing. Uh, sabi nga eh, the more you read it, nano-normalize para sa iyo yung pamantayan ng Panginoon eh. Kung paanong yung pamantayan ng mundo nano-normalize sa atin as we live in this world, dapat po we study and do God's Word para yun ho ang manormalize sa ating buhay. So that we get to know ano bang kalooban ng Panginoon, paanong susundin. Uh, what else? Ano pong gagawin? Ang isa pa, we must make sure na yung ating mga resources are used for the glory of God. Bakit kailangan banggitin ito? Alam niyo, yung, yan yung konsepto ng stewardship na inaral natin eh. Kasi sa totoo lang, paminsan po, yung pagpapala pa nga mismo ang nagiging dahilan bakit hindi makasunod. Masakit sabihin pero totoo yan eh. May mga times talaga na yung pagpapala pa ang nagiging balakid. Kaya ang dapat nating maintindihan, may layunin ng Panginoon ng binigayan at dapat tuklasin iyon at gamitin ang mga bagay na iyan sa kanyang layunin.
Next, I must learn to love other believers. So, kilalanin, mahalin, edify them, or build them up. And then, I must serve others unselfishly. So, bahagi tayo ng katawan ng Panginoon, and then we contribute by serving. Kaya nga po yung isang salita na pagsinalin ay serve or ministry, ang idea po nito is to serve as a slave. Na ang ibig sabihin po, we serve at the pleasure of our master. We serve according to His terms, not according to our terms. So sana po ang mga pinag-aralan natin ay nakatulong para tayo po ay magkaroon ng wastong perspektibo sa pagbabago sa ating buhay. Muli, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.